Ngayon pala mga kaibon ay nandito tayo sa labas. Kasalukuyan na ititrain natin si Koy. So yan, pasensya na dito po sa makalat natin na area. Meron dito nagkakawash ng kanyang pugi na motor. Ngayon ay nilalabas natin si Koy para i-train. Para naman masanay dito si Koy sa labas. Hindi siya tumakas sa atin. Magiging pamilyar siya dito po sa labas. Kaya naman, nilalabas ko si Koy dito po sa atin. Kung saan-saan ko nilalagay si Koy at saka yun, tinatawag natin. So maganda po kasi sa mga handfeed natin, kailangan makontrol natin yung kanyang behavior. Kapag po kasi hindi natin makontrol yung behavior ng mga handfeed natin, natakasan po tayo. So dapat makontrol natin yung mga behavior ng mga handfeed. Napaka-importante mga kaibon yung bond. Araw-araw nyo po i-bond yung mga handfeed nyo. Kung maaari nga, i-train nyo muna po sa loob bago nyo po ilabas. Katulad nito ni Koy, pinag-train ko muna si Koy sa loob bago ko po siya nilabas. So, ako rin naman po kaagad yung technique at napag-aralan ko po yung behavior ni Koy. Ako po ang nagkocontrol sa behavior ni Koy. So dapat kapag po tayo mag-handfeed, gutom, wag po na busog. Kasi kapag busog po kasi yung mga handfeed natin, ititrain natin, hindi yan susunod sa atin. Mas maganda kung magte-train po tayo, gutom yung handfeed natin at papakainin po natin once na nasunod niya o nagawa niya yung pinapagawa natin. Kumbaga, reward. Once na lumapit po siya, papakainin natin ng konti, wag naman yung masyadong marami kasi mabilis po siya mabubusog. So mas maganda, pakunti-kunti lang para naman sundin yung lahat na command natin sa ating mga handfeed. Ngayon naman mga kaibon ay pag-usapan natin paano nga ba natin mapapasunod o matuturuan ng recall yung ating mga handfeed. Dito po sa pinapakita ko, itong isa ay hindi pa po to marunong sa recall. Kumbaga, unang train ko pa lang nito ngayon. So kaya naman medyo hindi niya pa alam yung gagawin niya. So ngayon, para po masanay po siya na tawagin o sinasabi natin na recall, ilalagay muna natin siya sa lapag at yung syringe, itatapat nyo po doon sa medyo malapit sa kanya at nakikita niya at tawagin nyo. So yan, pakunti-kunti mga kaibon, yun, masasanay rin po yan. So once nagawa niya yung pinapagawa mo, so reward. So yan, balik na naman po sa dati, tawag na naman ulit at reward. So yan, kapag nakukuha niya na mga kaibon, so yun, mag-a-adjust po kayo. Kumbaga, ilalayo niyo po yung kamay niyo o kaya naman itataas nyo para naman masanay na po talaga siya na tawagin. So mas maganda sa mga handfeed natin, meron pangalan. Para kapag marinig niya po yung pangalan niya, kusa nalalapit po siya. Kasi alam niya na siya yung tinatawag. So dito sa akin, dahil ito si Koy, alam niya na yung pangalan niya. So kahit tumago man po ako, so Sinusundan niya yung whistle o kaya naman yung pangalan niya kapag na tinawag natin. So dito, dahil itong pinapakita ko po sa inyo, ngayon pa lang tinitrain ko, hindi pa gaano marunong sa recall. Kumbaga, sinasanay ko pa lang sa recall. Being patient lang sa pagtitrain, huwag po kayo maiinip kasi mabilis naman po yan turuan once na maamo po sa inyo, tama yung proseso nyo sa pagtitrain. So sa mga African lovebird mga kaibon, napakatalino yan. So yung dapat mo lang gawin, i-train pakonti-konti at huwag ka po mainip. Kasi once naman na natuto na po yan, tuloy-tuloy na po yan. Hindi na niya po yan makakalimutan. Basta continuous yung pagtitrain nyo para naman hindi po makalimutan ng ibon at maging bond sa inyo.